Tumatakbo ulit si Putin dahil alam niyang hindi siya ligtas, kahit sa Moscow. Kamakailan, napatumba ng Ukraine si Alexei Titov, isang mataas na opisyal ng Federal Security Service. Naganap ang operasyon sa isang kapehan katabi ng punong tanggapan ng Federal Security Service sa loob ng Moscow. Alam mo, mahilig magtipon-tipon ang mga opisyal ng Federal Security Service sa kapehang ito para sa mga di-formal na pagpupulong. At nagawang samantalahin ito ng Ukraine. Sumabog ang lugar nang pumasok si Senior Official Titov sa kapehan. At mukhang nawalan na siya ng dalawang kamay. Bukod pa roon, nasa induced coma siya ngayon. Lubhang nakakahiya ito para sa Federal Security Service. Isang mataas na opisyal ang tinarget at inilagay sa coma malapit mismo sa headquarters sa loob ng kabisera ng Russia, Moscow. Hindi ko na kailangang isulat ang headline para maintindihan nyo kung gaano kasama ito. Kaya ang Federal Security Service ay talagang ayaw na lumabas ang balitang ito. Ginawa nila ang lahat para maitago ito. Pero mukhang nabalitaan ng mga Russian Telegram channel ang nangyari at ngayon ay nagpapanik na sila. Narito ang Telegram channel na unang nagulat tungkol dito. Sa Cotton in Children's World na toy store, tiyak hindi ito bulak. Matagumpay na nasabotahe ng mga Ukrainian, pinasabog nila ang target nila. Ang Federal Security Service General ay malubha ang lagay at naka-artipisyal na koma. Tapusin ang ulat na ito sa pamamagitan ng pagsasabi ng isang bagay na nagpadala ng kilabot sa gulugod ni Putin. Para malinaw, kung nakuha nila ang espesyal na opisyal na ito, kaya rin nila kahit sino. At ito mismo ang ayaw marinig ni Putin. Maging ang mga pro-Russia na Russian Telegram channel ay umaamin na kayang abutin ng Ukraine ang sinuman sa loob ng Russia. At ito ang isang bagay na ayaw marinig ni Putin. Paranoid si Putin. Sa totoo lang, napaka-stressful din ng timing nito para sa Kremlin. Dahil noong nakaraang linggo lang, nagsimula na naman ang Kremlin ng panibagong paglilinis sa Departamento ng Militar ng Russia, kung saan inaaresto na ngayon ng Federal Security Service ang mga Major General para pigilan silang magsalita laban sa korupsyon. Tinalakay namin ito sa pinakabagong episode ng aming podcast, Global Recaps, kasama si Jason J. Smart. Pakinggan natin ang clip na yon.
Oh, pareho namang nangyayari yan. Sa buong digmaan, nagsagawa ang Ukraine ng ilang asasinasyon sa loob ng Russia tulad ng mga general at admiral na kasali sa digmaan laban sa Ukraine. At lahat ng ito ay mga lehitimong target militar, syempre. Ngayon, mukhang mas tumutulong pa ang Federal Security Service ng Russia, ang Intelligence Service, sa pagsisikap na ito. Dahil ang ginagawa nila ay inaaresto ang mga general sa militar ng Russia.
Ang talagang nakaka-interest dito ay ito. Kanina lang ngayong araw inaresto si General Kuznetsov. Siya ang namamahala sa isang napakahalagang opisina at malamang hindi aksidente na siya ang pinuntirya nila. Kaya pa ng salakay ng bahay at opisina niya, natuklasan nilang may dolyar, 10,000 siyang cash, mayroon siyang ilang milyong dolyar na halaga ng ari-arian at ilang milyong dolyar pa sa iba pang mga asset. Sabi nila, suhol daw lahat yon dahil siya ang namumuno sa opisina. Siya ang magpapasya kung sino ang mapopromote at kung sino ang hindi. Siya rin ang magpapasya kung sino ang makakakuha ng pabahay at kung sino ang hindi. Pero, kaya nga siya ay walang dudang tumanggap ng suhol mula halos lahat ng tao sa militar ng Rusya. Dahil iyon lang ang paraan para umangat at lumawak ang oportunidad sa militar ng Rusya. Tinatakpan mo ang korupsyon ng iyong mga nakakataas at kapag ikaw na ang naging nakakataas, pinapagawa mo sa mga sumusuporta sa iyo na takpan ang sarili mong korupsyon. Now, ito ang proseso at dahilan kung bakit bumagsak at nabubulok ang militar ng Rusya, kaya sobrang bagsak ang situation nila ngayon. Ang Ukraine ay may 140 milyong tao habang ang malayang Ukraine ay may 23 milyon lang. Hindi sumusulong ang Rusya, malaking kapalpakan ito. Dahil sa corruption sa militar, nasira ang kakayahan nilang magkamodernong hukbong sandatahan. Pero ang pagka-aresto ng general na ito ay may ibang ibig sabihin sa puntong ito simula ngayon, may digmaan na talagang lantad at totoong lantad sa pagitan ng Federal Security Service at ng militar. Sinusubukan ng Federal Security Service bumawi ng pera matapos bumagsak ang ekonomiya sa pamamagitan ng pananakot sa mga tao tulad ng mga oligarko at pag-aresto sa mga opisyal ng militar sa pinakamataas na antas. Sa mga darating na araw, asahan pa ang pag-aresto at pag-atake. Para sa militar, delikado ito dahil nanganganib ang buhay nila. Masama ito para sa rehimen ni Putin, lalo na kung maraming mataas na opisyal ng militar ang magpasya na hindi na maganda ang situation para sa kanila. Mauuwi ka sa sitwasyong parang kay Prigozhin na ang anibersaryo ng pagkamatay niya ay noong Agosto, 2 taon na ang nakalipas. At sa Moscow, tingnan mo ang mga ng mga taong pumunta, nagdala ng mga bulaklak, nagdala ng kandila bilang pag-alala sa pagkamatay ni Prigozhin. Kaya susuportahan ba ng publiko sa pangkalahatan ang pagpapatalsik sa rehimen ni Putin? Palaki ng palaki ang mga palatandaan na malamang
gagawin nila. At isa pa, ang hindi rin maintindihan dito ay bakit hinahabol ng Federal Security Service ang mga general kung natatakot silang magsalita. Hindi ba mas mabuting hayaan na lang sila para may dahilan silang manahimik?
Gusto nilang habulin ang mga general para makuha ang pera ng mga ito. Hindi nila ito ginagawa para sa pagpapatupad ng batas o para makatulong sa digmaan, kundi para kunin ang mga ari-arian nila, ang pera nila. Mahalaga siya dahil marami siyang alam kapag nagsalita. Siya ang namumuno sa promotion kaya lahat ng na-promote sa panahon niya ay sinusuri nila. Isya ay magbibigay ng malaking kapangyarihan sa Federal Security Service na gamitin laban sa militar upang mapalakas ang kanilang kapangyarihan at control.
Kung interesado kang panoorin ang buong episode, maaari mo itong gawin sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description or sa card sa itaas. Kakalabas lang nito ngayon at ito ang unang episode. Pero plano namin gawin ito bawat linggo. Ngayon, dumako tayo sa ibang balita mula Rusya.
Hindi maganda ang balita para kay Putin. Patuloy na tinatarget at sinisira ng Ukraine ang ekonomiya ng Rusya sa pag-atake sa industriya ng langis nito. Narito tayo sa isang video ng bagong drone strike sa Serjan Oil Refinery sa Samara, Russia. Ang refinery na ito ay nagpoproseso ng humigit kumulang 3% ng kabuuang langis na pinoproseso ng buong Rusya bilang isang bansa. At ito mismo ang dahilan kung bakit tinatarget ng Ukraine ang mga refinery na ito. Dahil naaapektuhan nito ang ekonomiya ng Rusya at nasasaktan ang bulsa ni Putin. Panoorin natin ang clip. Kita mo, hindi ko makita. Ayun.
Tapos na, ayun na.
Matatagalan bago muling gumana ang refinery na ito. Pag nakita nyo ang mga larawan pagkatapos ng insidente, maiintindihan nyo ako. Ibig sabihin, hindi ito makakagawa ng langis na kailangan ni Putin para sa pangangailangan ng bansa. At bukod pa doon, kailangan niya ng langis para maipadala sa ibang bansa para magpatuloy ang digmaan na ito. Narito ang video ng nangyari pagkatapos. Para talagang impyerno. Tinatawag na ng media sa Rusya na itim na Agosto ang sobrang hirap ng kalagayan ng industriya ng langis at mga refinery nila. Simple lang ang dahilan ng palayaw na ito. Umabot na sa makasaysayang record ang pagsasara ng mga refinery ng Rusya. Ayon sa Reuters, mukhang nasa 64 na milyong tonelada ng kapasidad ng refinery ang hindi gumagana. Yan ay halos 23% ng kabuuang kapasidad ng bansa, halos isang kapat. Alam naman nating lahat na ito ay dahil sa mga drone ng Ukranya. Nakita natin sa mga video na tinamaan ng Ukranya ang hindi bababa sa 10 planta at naparalisa ang hindi kukulangin sa 5 refinerya. Kapag tinanong ang mga opisyal ng Rusya kung bakit offline ito, sagot nila ay dahil sa hindi planadong maintenance. Sa tingin ko, technically hindi naman sila mali. Walang binigay na schedule ang Ukraine kung kailan at aling planta aatakihin. Kaya ngayon hindi planado ang maintenance ng mga ito. Sa katunayan, kagabi ay may dumating na namang mga drone sa rehiyon ng Rostov-on-Don ng Russia at isa na namang refinery ang kailangang sumailalim sa hindi planadong maintenance. Tingnan mo mismo ang video clip.
Akin yan.
Nagpatawag ang mga autoridad ng Rusya ng emergency meeting ng mga kumpanya ng langis para solusyonan ang krisis sa gasolina. Sabi ng autoridad, layunin ng pagpupulong na ito ay alamin kung paano masosolusyonan ang kakulangan ng langis sa Rusya. Mukhang nagtagumpay na rin si Putin sa kanyang pangarap na muling buuin ang Soviet Union. Katulad noong dekada 80 sa Soviet Union, nakakaranas ngayon ng hindi inaasahang kakulangan ang Rusya. At wala nang ibang masisisi ang mga mamamayan kundi ang kanilang mga pinuno. Siguro, dapat ko ring bigyan ng kredito kung saan nararapat. Sabi ni Putin, bubuhayin niya muli ang Soviet Union. At ginagawa niya ito sa harap mismo ng ating mga mata. Sobrang sama na ng sitwasyon na pati ang media ng Kremlin ay nag-uulat na tungkol dito. Pakinggan natin.
Pangunahing balita ngayon sa Russia ang krisis sa gasolina ngayong tag-init, lalo na ang Moskovsky na nag-uulat tungkol sa kakaibang mga tangke ng gasolina. Ang sitwasyon sa supply ng gasolina sa mga rehiyon ay halos kritikal na. Mukhang nasa bingit na ng malawakang krisis sa gasolina ang Russia. Sa maraming gasolinahan, tuluyan nang nawala ang automotive gasoline, 95 na gasolina sa Crimea, Khabarovsk at Primoria sa Russian Far East. Mahaba ang pila ng mga driver sa gasolina pero kadalasang nauuwi sa wala. Ang mga presyo, parehong palitan at tingian, ay mabilis na tumataas na parang damo pagkatapos ng ulan. Sinusubukan ng mga autoridad na kumilos. Si Deputy Prime Minister Alexander Novak ng Russia ay patuloy na nagpupulong tungkol sa isyu ng gasolina. Ngunit sa ngayon, ang mga hakbang na iminungkahi ng gobyerno ay hindi pa nagdudulot ng inaasahang resulta. Lalong umiigting ang tensyon sa gasolinang merkado ng bansa. Ang pangunahing problema ay ang kakulangan ng gasolina para sa mga mamimili na dumarami ang naaapektuhang rehiyon at lumalala ang sitwasyon. Halimbawa, nagpatupad ang lokal na pamahalaan ng Kuril District sa Sakhalin ng limitadong bentahan na hanggang 10 litro bawat tao mula Agosto. Malaking salik ang ika-20 drone attack ng Ukraine sa oil refinery ng Rusya sa lahat ng ito. Sa artikulong ito, pahapyaw lang nabanggit iyon.
Ayon sa mga opisyal ng Rusya at Kremlin Television, hindi sanhi ng kakulangan ang mga pag-atake ng drone. Ang mga refinery ay sumasailalim lang daw sa hindi planadong maintenance. Nangyayari naman daw ito palagi, mga pare. Kumalma lang kayo. Ang mga pag-atake sa refinery ay nagdudulot ng epekto sa ekonomiya at buhay ng mga pangkaraniwang tao. Ito ay isang bagay na pag-uusapan natin maya-maya lang. Isa sa pinaka nakakagulat na ulat mula Rusya ay na ang mga rehiyon gaya ng Rostov ay nakakaranas ng kakulangan sa tubig dahil ang tubig ay inilalaan para apulahin ang sunog sa mga refinery na ito. Nakakatawa na lang talaga.
Sa Rostov, pinutol ang supply ng tubig sa lungsod na may 3,000 at libong katao para apulahin ang sunog sa oil refinery. 3 araw nang walang supply ng tubig ang mga residente ng lungsod dahil pinupuno ang mga tangke para sa pag-apula ng sunog. Ang anunsyong ito ay nagmula sa Housing and Public Utilities Corporation. Kung nag-aalala ka kung paano binabago ng automotive gasoline ang trabaho, industriya, edukasyon, at ekonomiya, hindi ka nag-iisa. Batay sa Rutgers University, 7 sa 10 manggagawa sa United States ay labis o medyo nag-aalala sa paggamit ng automotive gasoline ng kanilang employer. 3 sa bawat 10 ang nag-aalala na tuluyang mawawala ang kanilang trabaho. Pati mga eksperto ay sumasang-ayon sa ganitong pakiramdam. Ayon sa mga pag-aaral, pagsapit ng 2,000 at 30 30% ng trabaho ma-automate ng automotive gasoline at 44% ng manggagawa mapapalitan. Kaya kailangan mong mag-ingat kung ayaw mong maging biktima. Ito mismo ang dahilan kung bakit gumawa ako kamakailan ng isang YouTube video na nagpapaliwanag ng eksakto kung ano ang nangyayari sa likod ng mga pangyayari. Paano naghahanda ang mga tao, hindi lang para mabuhay kundi makinabang sa automotive gasoline revolution. Hindi ito tungkol sa pagiging coder o pagbuo ng chat generative pre-trained transformer. Tungkol ito sa pag-unawa kung saan ang tunay na kalamangan habang umuunlad ang automotive gasoline at paano ito ginagamit ng mga tao para gawing mas ligtas ang kanilang karera. Kung nakakaramdam ka ng pag-aalinlangan tungkol sa hinaharap o kung curious ka lang kung ano ang mga option mo, panoorin mo ang video na yan dito sa YouTube sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description or cash on delivery sa iyong screen.